Guys.
Hello guys, so mag-ano na ta sa mga peoples.
Kasabayan na lang mga daghan pagka.
I am vlogging on myself because I'm swimming around this.
Go. Di man na tada. Di man na ta.
Tito Ken, Tito Ken, nag-vlog, vlog
Oh, dito.
Yes.
ko.
Oh, next.
Next na pod, si Tita na pod.
What's my name?
Trisha.
Kaila.
Tisha.
Trisha.
Tita Nadine.
Og si Ninong.
Si name.
Ninong, why are you missing for five years?
<laughs>
<laughs>
Napakuha siya.
No, no off.
Naunsa siya? Taguktok ko eh.
No off.
No?
Wala na, oh.
Unsa to?
No?
And wala di ay.
Wala nag-red blink. Mauna na. Oh, go kay mami.
Patay!
Tanawa daw, nag-red ba?
Patay! Na dapat.
Nag-red?
<laughs> Ay! Diyos ko Lord, off.
Nag-red?
Di tayo starfish.
Ang
Tanaw daw kung nag-red ba, Chris?
Ha?
Di tayo starfish.
Nag-red.
Ah. Iyo Kiyong. Sama na.
I'm vlogging so myself.
Taguktok. Nga ba dito mga bitaw namin na basura.
So I'm going to the, to the pool myself because I have a salbabida.
Basura mo nila. Basura mo nila.
<gasps> Tita! Ano sad?
Hindi ako na.
Say hi!
Hi.
Hi to the vlog.
O A. O A.
Hi. Hi to your vlog.
Hi vlog, another day, another vlog.
Hi, vlog!
Hi, vlog.
Welcome to Keo's World.
A day in my life in Sarita.
And her name is...
Clea Isabel.
Ala?
Okay, one more TikTok. One more TikTok dance.
Yeah.
Welcome to my
Ako mag-hold. One more TikTok dance. Sige, go. Ready? One, two, three, four. Hello, Philippines! Mabuhay!
Hello, Philippines.
We miss you! We miss you!
Ay!
Binago.
Love you po.
Binago
Nandyan na.
Lahi na yung lyrics karon.
Ano, lahi na di ay?
Tawa na na ba?
Namanguta sa Samal?
Wow! Ano ba?
Pang tourism lagi ito yung mga
Wala.
Oh.
bago.
Hello to Philippines.
<laughs> Deep water.
Nagplink-plink pa man.
Mm. <laughs> Okay pa na, go.
Wala na ba sa
Hello.
Sige, introduce.
Oh, ano ba to?
So ako,
Sige na, mangita ka og shell og fish.
so mangita daw siya.
Yeah, kayo mangitik.
Oh.
Pwede i-underwater?
Dili, dito lang dapit.
Ano ba na? Ano ba na?
Dali ah.
Oh, sige na, storyahan na imong imong vlog.
Pwede, pwede siya sa underwater?
Dili.
Kayo.
Dili.
Kada na.
So hello vlog.
Underwater because?
Kada na, kada.
So nag-splash splash.
Aron?
Ganyan nga nagkuhan pa. Realistic, realistic.
Mm. Na.
Patay, namikil yun. Namikil yun.
<laughs>
Namikil yun. Karon.
Eh, dali, Cleo.
Ako rin.
Ako yatag mo, dali.
Ako?
Dali. Di ba? Pag-vlog pa.
So ako ra diri.
O, vlog. Ina, langoy sa ilalom sa tubig.
Kita <laughs> Sakit kay maglitik ko.
Nya pag istorya.
<laughs> Oh, tara na ko.
Ah.
Vlog sa.
Dali, oh. I-vlog sa mong vlog.
Yapil sa mga vlog ang starfish.
Mga Na, we found the starfish. Ano ba?
Mga pungko lagi nila sa
Sorry.
Hello, mga kababayan.
Tayo sa North Alaska.
Hello.
No.
Hala, gilabay.
Hala.
Boboy, titak lang.
Okay, dagat. Tayo ngayon sa frozen dagat.
Ba? Ah!
Hello, dito starfish sa likod.
Ah!
Hoy, no, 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 idukol ha. Medyo pang dukol.
Yan na idokol.
Hindi siya
Done?
Ina, hello mga hello mga kababayan.
Ala, Toyota.
Oh, video sila, video.
Yan, yan!
Uy, alam mo, sir.
Uy, shit!
Inom mo tubig.
Ano be? Done na ka?
No.
No.
So this is look like on the island. This is
Kita man pud atong pores ani oy.
<laughs> so this is look like on the island because I look like ah.
Uy! Yawa kay
Yawa.
Oh, so unsa ni ipang talikod?
Unsa?
Oh, doon nasa ikon ko.
Di three sixty man na. Na hello. Hello mga kababayan.
Hello, mga kababayan. So maganda na ko sa akong vlog.
Oh, dinagunitan ng Ina, i-show sa vlog na nakakita kag majestic creature.
Dito po tayo ngayon sa frozen dagat.
Ah!
Inita na oy.
Ako pa.
Mga devils. Dito guro pa sa pikas dapat, no? Lami mo, lami mo kayo ng tubig no?
Lalaki na na yung minahon na yun.
Ayaw ba isa?
Apil man ka.
Antay lang kanya mo.
Sige na, i-appeal ko sa mong vlog, be.
Di ko.
Didi ko. Didi ko.
Mani mo lang sa vlog.
Dali nakakastorya sad. Ano di ko na may appeal?
Ano ko sa Bobby?
Ano di ko na may appeal? Nga taon na na
Ah! Ay, naapil ang cry.
Nag-blink blink wala.
<laughs> Naapil ang hilak sa vlog.
Wala, na-apil ang cry sa vlog.
Sige.
Sige lang.
Lamot. Sige, ma-apil sa vlog. Uy.
Apil sa vlog ang kay Maldita nga. Wala na kay followers.
Ah, wa na, na-cancel si Cleo.
Ah, wala na kay followers ni kay Maldita daw.
Mag-smile lang perminti kay na video. Bawal magka mag Bawal magka.
Kita oh, makita sa video, bawal lang mugot. Kita sa video, sige.